Ang nakaraan. Si Heidi Perez ay may sakit na epilepsy at nawala ng tita na may brain cancer. Inampun siya ng pamilya Perez at tinulungan kahit hindi siya tunay na anak. Dahil sa isang aksidente, pumanaw ang mga magulang na umampon sa kanya. Naiwan siya mag-isa at nahirapan sa buhay. Dahil wala ng pamilya, napilitan siyang manirahan sa bahay ng kapatid ng tita niya, si Tito Freddy, na madalas siyang inaabuso. Ngunit may kabutihang ipinakita si Marco, anak ng kanyang tito, na kahit hindi siya kayang protektahan mula sa abusong ito, nagsabi siya ng isang mahalagang mensahe kay Heidi. Huwag kang magpapahusga dahil ikaw lang ang magmumukhang talunan. Sa kabila ng lahat ng paghihirap at panghuhusga, nagsimula si Heidi na magbago at matutong ipaglaban ang sarili. Isang linggo na ang lumipas, simula na mag-usap si Heidi at Marco. At hindi na mawala sa isip ng dalagang sinabi ng binata sa kanya. Tila para itong sirang plaka na paulit-ulit tong binabanggit ng kanyang isip.
Huwag kang magpapahusga dahil sa bandang huli, ikaw pa rin ang magmumukhang talunan.
Tama nga naman ang binata. Kung palagi na lamang niyang hahayaan ang mga taong nanghuhusga sa kanya, ay siguradong siya ang uuwing luhaan. Kaya hanggat maaga pa, ay dapat niya itong labanan at malampasan. May mga pagsubok mang dapat sukuan, pero may mga pagsubok din na kailangan mong labanan, lalo na kung tungkol sa pagkatao mo. Minsan na lang din siyang saktan ng kanyang tiyuhin dahil umuuwi ang dalaga na maaga upang hindi ito maabotang lasing. Minsan ay naglilinis siya ng bahay dahil nadadatnan niya itong makalat at nagluluto na rin siya na makakain nila sa hapunan. Pero hindi rin maiwasan na saktan siya ng kanyang tito, lalo na kung may nagagawa siyang konting pagkakamali. Ah! Aray ko! Napadaing ang dalaga nang may bumangga sa kanya. Pag-angat niya ng tingin, ay nakita niya ang Queen Bee ng kanilang paaralan. Isa rin to sa mga nanghuhusga sa kanya. Pero hindi niya na lang to pinapatulan dahil sa mas mataas to sa kanya. Iniisip niyang wala siyang kalaban-laban dito.
Tinaasan siya ng kilay nito. Sanhi ng pagyuko niya. Hihingi na sana siya ng paumanhin nang bigla siya nitong tinapunan ng milk tea na hawak-hawak nito. Nagulat si Heidi sa ginawa ng babae sa kanya. Nagsitawanan naman ang lahat ng estudyante sa eksenang nakita, pati na rin ang babaeng bumangga sa kanya. Oh my gosh! Tignan mo nga yung itsura mo! Such a priceless expression! <laughs> Pinagtatawanan siya ng lahat. May naririnig din siya na bagay na bagay lang sa kanya. Napaluha ang dalaga. Saka naikuyom ang mga kamay. Sobra-sobra na ang ginagawa nilang pang-aapi sa kanya. Idagdag mo pa na may mga pasa at galos siya sa kanyang katawan dahil sa pananakit sa kanya ng kanyang tiyuhin. Hindi pa rin natigil ang kanilang pagtatawanan na makaramdam ng galit si Heidi at buong tapang niya tong hinarap. Saka sinampal sa mukha ang babaeng tumapon sa kanya ng milk tea. Nagulat ang mga estudyante sa ginawa ni Heidi. Kung kaya naman, bigla silang natigil sa pagtawa. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Sa inyo! Bakit niyo ba ako ginaganito? Diyan ba kayo nabubuhay? Sa panghuhusga at pang-aapi ng kapwa niyo tao? Yan ba ang napag-aralan niyo? Nagsitahimik ang lahat nang makita nilang umiiyak na si Heidi sa kanilang harap at buong tapang tong sumigaw. Hindi nila inakala na aabot sa ganito si Heidi. Pinunasan ng dalaga ang kanyang mga luha, saka tinitigan ang mga estudyante. Lahat kayo, puro kayo panghuhusga. Binabantayan niyo ang ibang tao kaysa sa sarili niyo. Sa ginagawa niyong yan, hindi ba dapat rin kayong husgahan? Pati may taong kapansanan dinadamay niyo sa kalokohan niyo! Iilan sa mga estudyante ang napayuko. May ilan naman ang napaiwas ng tingin sa dalaga. Ang babaeng nasa harap ni Heidi ay nag-iigting ang mga tenga na tila hindi nito nagustuhan ang sinasabi ni Heidi. Bago kayo manghusga ng ibang tao, tignan niyo muna ang mga sarili niyo sa salamin. Baka kasi bumalik sa inyo ang mga panghuhusgang ginagawa niyo. Mga walang modo!
Tumalikod na ang dalaga. Saka patakbo itong pumunta sa C R. Nanlalagkit na siya. May examination pa naman siya ngayon. Kaya paano niya ito maaabutan? Baka malate siya at mapagalitan pa ng guro. Nang makapasok na ang dalaga sa C R, ay agad siyang nag-ayos. Buti na lang at may dala siyang extra shirt na may tatak na Be Brave. Nang matapos na ang dalaga, ay tinitigan niya ang sarili niya sa salamin. Ito na ang huling beses na huhusgahan at aapihin ka, Heidi. Nasabi ng dalaga sa kanyang sarili na hindi na siya makakapayag na tatapak-tapakan na lamang siya ng mga tao. Natapos ang araw ni Heidi na hindi pinapansin ng mga estudyante sa kanyang paligid. Simula nung maglabas siya ng sama ng loob, ay hindi na siya pinakikialaman ng iba. Pero may iba ring matigas talaga ang ulo at iniinsulto pa rin siya. Ginabi si Heidi sa pag-uwi sa bahay ng kanyang Tito Freddy dahil siniguro niyang masasagot niya ang lahat ng katanungan sa kanyang exam. Kaya hindi maiwasan ng dalaga na may mamuo na namang takot at kaba sa kanyang puso. Dahil siguradong nasa bahay na ang kanyang tiyuhin. Pagdating na pagdating ni Heidi, mabuti na lang at nakailag siya sa tumilapon na bote ng alak. Gulat siyang napatingin nang mabasag ang bote, kung kaya ay dahan-dahan siyang lumingon sa kanyang tiyo. Nakita ng dalaga ang galit na galit na ekspresyon ng kanyang tiyo at amoy na amoy niya ang tapang ng alak nito. Nagsimula na namang manginig si Heidi dahil sa takot. Tito! Tito, wag po! Magsasalita pa lamang si Heidi nang sugurin siya ng kanyang tito at pinagpapalo siya sa kanyang katawan gamit ang bakal. Napapadaing at umiiyak ang dalaga dahil sa sakit.
Palagi ka na lang gabi umuwi! Napakawalang kwenta mong bata! Hindi ka na nga nakakatulong sa bahay, naglalandi ka pa kung saan-saan! Dapat hindi ka na lang inampun ng kapatid ko para wala kaming malas sa buhay!
Napaubo si Heidi nang bigla siyang bigwasan. Wala siyang magawa dahil napakalakas ng tito niya.
Sana mamatay ka na! Sana ikaw na lang ang namatay! Dahil sa'yo, nawala ang kapatid ko! Napakamalas mo talaga sa buhay namin! Wala kang kwenta! Sana nabulok ka na lang sa bahay ampunan at hayaang mamatay sa sakit mo!
Napasuka si Heidi ng dugo ng pagpapaluin ng likod niya. Hindi na kaya ng katawan niya ang pagmamaltratong ginagawa ng tito niya. Kung kaya naman, biglang nanlabo ang kanyang paningin. Marco, tulungan mo ko. Hindi man mabigkas ng kanyang labi, ay parang narinig ng Diyos ang kanyang hiling. Dahil dumating nga si Marco at nadatnan nito ang pangyayari.
Pa, tama na yan.
Kahit nanlalabo ang paningin ng dalaga, ay kita pa rin niya kung paano itulak ng binata ang kanyang ama papalayo sa kanya. Kahit masakit ang katawan, ay mahina pa rin niyang nabanggit ang pangalan ni Marco. Mabilis na pinuntahan ng binata ang dalaga at tinulungan itong makaupo.
Heidi, gising! Heidi!
Hindi na nakapagsalita ang dalaga nang unti-unting pumikit ang mga talukap ng kanyang mga mata. At ang tanging huling nakita niya na lamang ay ang nag-aalalang mukha ng binata. Unti-unting iminulat ng dalaga ang kanyang mga mata at ang una niyang nakita ay ang binata na hanggang ngayon ay alalang-alala pa rin. Bahagya niyang nginitian ang binata nang mapalingon ito sa kanya. Marco, salamat nandito ka. Nilingon siya ng binata. Sa kanya seryosong tinitigan ng dalaga. Bigla namang nailang si Heidi nang pagmasdan siya ni Marco. Kung kaya ay napaiwas to ng tingin.
Bakit ka ganon, Heidi? Bakit mo hinahayaang may manakit sa'yo? Bakit hinahayaan mong masaktan ka ng paulit-ulit? Hindi ka ba napapagod?
Napalingon kaagad ang dalaga sa binata nang tanungin siya nito at tila napaisip din sa tanong na yon. Bakit nga ba? Napayuko ang dalaga saka pinagmasdan ang mga pasa at galos niya sa kamay, saka mapait na ngumiti bago sumagot sa binata. Ah, eh kasi ako lang to eh. Ganito lang ako. Masisisi mo ba ako na ganito ako? Gusto ko mang lumaban sa papa mo at protektahan ang sarili ko sa kanya, hindi ko magawa. Dahil mas lalo lang yun ikakagalit ng papa mo. Nagulat ang dalaga nang ibagsak ng binata ang mga kamay nito sa mesang katabi ng higaan niya.
Pati sarili mo, hinahayaan mo mapunta sa kamatayan. Alam mo bang napakadelikado ng ginagawa mo?
Hindi na nakayanan ng dalaga ang kanyang nararamdaman dahil sa mga narinig. Kung kaya naibuhos na nito ang lahat ng hinanakit niya. <laughs> Kasalanan ko bang ganito ako, Marco? Hindi ko naman ginusto to eh. Pero dahil sa... Dahil sa wala akong ibang mapuntahan, pinipilit ko maging matatag. Kahit ang hirap-hirap na. Natahimik ang binata nang tuloy-tuloy na ilabas ng dalaga ang kanyang hinanakit. Hindi niya alam kung paano to patatahanin. Pero mas pinili na lang niyang manahimik. Alam niya din kasing kinakailangan to ng dalaga upang mailabas ang sama ng loob nito. Oo nga, at may sakit akong epilepsy. Pero ano bang magagawa ko? Kailangan ko tong tanggapin. <laughs> Napansin ng binata ang panginginig nito. Kung kaya naman, kumuha agad siya ng tubig at binigay to sa dalaga. Tinanggap naman to ng dalaga at dahang-dahang umupo sa kanya ininom ang tubig.
I'm sorry.
Napalingon ang dalaga nang marinig niya ang paghingi ng paumanhin ng binata. Nginitian niya na lamang to at saka sinabing, "Ako to, kaya huwag ka mag-sorry. Wala kang kasalanan." Nagkatinginan ng dalawa na tila para silang nakuryente sa isa't isa. Kung kaya naman, nag-iwasan sila ng tingin. Napahawak ang dalaga sa kanyang pisngi, saka napangiti.
<clears throat>
Nang marinig nila yon, napalingon ang dalawa sa pintuan. At nakita ng dalaga ang kanyang tiyo. Mabilis namang humarang ang binata sa harap niya na tila ipinagtatanggol siya nito. Tahimik lamang silang tatlo na nagkatitigan. Ayaw sana magsalita ng dalaga, pero binasag na niya ang katahimikan. Tiyo, kayo pala.
Kamusta ka na?
Nabigla ang dalaga nang kumustahin siya nito. Simula kasi nung saktan siya ng kanyang tito, hindi nito nagawang kumustahin siya. Tinitigan niya ng maigi ang kanyang tiyuhin. Nagbabakasakaling nagpapanggap lamang to. Pero napagtanto ng dalaga na seryoso to at bakas sa mukha nito ang pag-aalala. Bagamat naiilang, ay sumagot siya dito.
Um, medyo... medyo okay naman po. Napaiwas ng tingin ng kanyang tito, saka ito tumalikod, akmang aalis nang tawagin ito ng binata.
Pa, mag-usap tayo.
Tumigil si Freddy, pero nanatili lang tong nakatalikod sa kanila. Lumingon ang binata sa dalaga na tila sinasabihan siya nito na kausapin ang kanyang ama, pero umiling ang dalaga, senyales na ayaw niya. Nang hindi magsalita ang dalawa, ay akmang aalis na uli si Mang Freddy na magsalita si Marco.
Hanggang kailan po ba kayo titigil sa pananakit niyo kay Heidi? Hindi ka ba naaawa sa kanya? May sakit na nga yung tao pa.
Nanatiling nakatalikod si Mang Freddy, pero sinagot niya pa rin to ng seryoso.
Hanggang siya na mismo ang sumuko at umalis sa tahanan natin.
Nalungkot ang dalaga sa narinig. Alam niyang pabigat na siya sa kanyang tito. Pero konting tiis na lang at makakapagtapos na siya sa pag-aaral. Dahil kung hindi lang siya nagbitaw ng pangako sa kanyang tita na magtatapos siya ng pag-aaral, ay hindi siya lilipat sa bahay nito. Pasensya na po kayo kung nakakaabala na ako sa buhay niyo. Pasensya na po kung ganito ako. Pero ano po ba ang kailangan kong gawin para makita niyo ang kahalagahan ko sa buhay niyo? Hindi na napigilan ni Heidi na itanong yon sa kanyang tito. Gustong-gusto niya nang malaman kung bakit siya ginaganito.
Ayokong makasama yung taong dahilan ng pagkamatay ng kapatid ko.
Naalala bigla ng dalaga ang mga taong umampun sa kanya na tinuring niyang totoong pamilya. Hindi naman niya kasalanan na nangyari. Sadyang nagkataon lang na silang nandun. Umiyak ang dalaga at sinabi nito ang lahat-lahat na hindi lang ang kanyang Tito Freddy ang nasasaktan, kundi siya rin lalo. At siya yung kasama nung mangyari ang insidenteng yun. Hindi naman niya yun ginusto. Hiniling pa nga niya na sana siya na lang ang mawala. Hindi yung mga taong walang ibang ginawa kundi ang humiling lamang na magkaroon ng anak upang matawag silang buong masayang pamilya. Sinabi rin niya sa tito niya na hindi niya ginusto ang magkaroon ng sakit na epilepsy. Pero wala na siyang magagawa sa bagay na to. Nang hindi magsalita ang kanyang tito, ay nagbigay na lamang siya ng pangako dito na kung makapagtapos siya sa pag-aaral, ay maghahanap agad siya ng trabaho upang makatulong sa gastusin sa bahay at kung makapag-ipon-ipon na siya, ay maghahanap siya ng mauupahan at aalis na siya sa tahanan nito.
Nanahimik si Mang Freddy nang sabihin yun ng dalaga sa kanya. Naitanong niya sa sarili kung tama ba ang ginagawa niya. Pero sa tuwing pumapasok sa isip niya ang pagkamatay ng kanyang kapatid, ay hindi niya maiwasang magalit sa dalaga. Hindi na lamang sumagot si Mang Freddy at iniwan ang dalaga. Nang wala na si Mang Freddy sa kanilang harapan, ay napabuntong hininga na lamang ang dalaga. Saka nilingon ng binata na hanggang ngayon ay tahimik pa rin.
Sigurado ka na ba sa desisyon mong yan?
Napatingin ang dalaga sa binata na may halong pagtataka. Nilingon siya ng binata at bakas sa mukha nito ang lungkot na hindi niya alam kung saan nanggaling. Nginitian na lamang niya ito, saka siya tumango. Ayoko nang makaabala pa sa inyo, lalo na kay Tito. Alam kong nagiging pabigat na ako sa kanya. Malungkot na ngumiti ang dalaga nang biglang hawakan ng binata ang kanyang kamay. Dahilan na napalingon siya dito.
Ayokong isipin mo na ganun nga yung gusto ni Papa. Nasasaktan lang si Papa dahil sa nangyari. Kinukulong niya kasi yung sarili niya sa nakaraan. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo kaming iwan.
Tila may mainit na bagay na humaplos sa puso ng dalaga nang magmakaawa ang binata sa kanya. Naiintindihan naman kasi niya ang tito niya dahil maski siya ay palagi niyang sinisisi ang sarili. Pero hindi siya nagpapadala dahil kailangan niya makapagtapos upang maipakita sa lahat ng kamag-anak ng kinikilala niyang mga magulang na hindi niya sinasayang yung perang pinang-ampun sa kanya. Ngumiti ang dalaga sa binata at saka ito nangako sa kanya. Pagkalipas ng tatlong taon, "Tito, kain na."
Oh, mukhang masarap yung ulam natin ah.
Napatawa ng mahina ang dalaga sa sinabi ng Tito Freddy niya. Tama kayo. Nagkabati na ang dalawa dahil hindi niya iniwan ang kanyang tito na makapagtapos siya sa pag-aaral at nakahanap siya ng marangal na trabaho na malaki ang sahod. Nung una, hindi naging madali para sa dalaga ang makipagbati sa kanyang tito. Pero di kalaunan ay napaamo niya rin to na tila parang isang tuta na naghahanap ng ina. Magka-vibe sila sa lahat ng bagay. At yun ang ikinatutuwa ng dalaga.
Hindi na rin siya madalas sinusumpong ng kanyang sakit na epilepsy dahil ang amo sa kumpanyang napasukan niya ay isa rin palang doktor at malaki ang naitulong nito sa kanya.
Oh, nasaan na ba yung mister mo at na makakain na tayo?
Napangiti ang dalaga at sasagutin na sana niya ito nang biglang may yumakap sa kanya galing sa likod.
Hello, hon.
Mas lalong lumawak ang ngiti ng dalaga, saka hinarap ang taong nasa likod niya. Hi, Hon! Nagpakasal si Marco at Heidi. Nang asikasuhin nila ang mga papeles ni Heidi sa D S W D, napalitan na lamang ang apelyido nito. At isa pa, nasa tamang edad naman na si Heidi. Kung kaya, pumayag na lamang sila. At ang mga nang-iinsulto kay Heidi at ang mga nanghuhusga ay nagsitigil na nang makita nila ang pag-asenso ni Heidi sa buhay.
May dala pala akong cake. Paborito mo.
Sabi ni Marco sa kanyang asawa at bakas sa mukha nito ang tuwa. Agad siyang niyakap ni Heidi at tila napaluha ito sa saya.
Ano ba yan? Mamaya na kayo maglambingan. Kumain na tayo. Nagugutom na ako. Masamang pinaghihintay ang grasya.
Nagsitawanan na lamang silang tatlo bago nagsiupo at nagsimulang kumain. Buhay nga naman, kahit gaano karami ang manghusga o mang-insulto sa'yo, darating talaga ang panahon na titigil sila pag nakita na nila ang pag-asenso mo. At dyan po natatapos ang kwento ni Heidi. Sana po may natutunan uli kayo na napakahalaga na magpakita pa rin tayo ng kabutihan at umasa na balang araw ay magiging maayos din ang lahat. Ganun pa man, huwag nating hahayaan ang iba na husgahan tayo. Ipakita natin na matatag tayo. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat, Kaaliw! Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutan mag-like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating kwento.